Brown out na naman. <laughs> Ayan o, Kois repair, repair tutorial o. Ayan, malapit nang matapos. Oh, ayan na. Ay, patay na naman ulit. Ayan, andar sa andar patay, andar patay yung ilaw. Lakas kasi ng ulan eh. Ito. Ayan o, sandali ah. Ayan, o, di ba? Panay ulan dito eh. <clears throat> Kidlat. No, Kois repair tutorial. Ayan. Pusing idol, malapit nang matapos, no? Ito. Ayan. Malapit nang matapos si Sinsan ko Pututan Vlog, oh. Yung chat-chat ko. Ayan. Brown out dito ngayon. Pero may wifi tayo. <laughs> Ano, kamusta na kayo yung mga negosyante doon sa plaza, no? Yan, hindi sila nakabawi eh. <laughs> Iwan ko lang, no? Kasi, kwan, panay ulan, matapos yung, kwan, matapos yung opening salvo, di ba, seventeen, nakaikot pa kami ni Insan. Pero umulan din yon ng uh, mas maaga lang no, na umulan, tapos eh, pag kinagabihan, nag, nakaikot kami. Mula noon hanggang ngayon, panay na ulan. Sobrang konti daw yung kan sa plaza, yung tao, no, na kumakain doon. Una bes, maraming inuman sa paligid ng plaza, maraming kainan sa paligid ng plaza. Kois repair tutorial, tapos na. Yan, mamaya na yung iba. Yan. Maraming maraming inuman sa plaza, sa labas ng pan, sa paligid ng plaza. Marami din kainan. Tapos, ah, maliban dyan, mura na dito sa labas, masaya pa, no? Marami pang makikita kaysa doon sa loob na mahal na. <laughs> Mahal na mahal na yung mga pagkain, tapos banda lang yung makita mo doon, na tabi-tabi lang na kainan, di ba? Pero dito ka sa labas, maraming okasyon, maraming kasiyahan dito sa labas, di ba? Kaya halos yung mga taong nakapagpunta dyan, dito sila sa labas, uh, umiinom, kumakain kasi mas mura kumpara sa loob. So ayan po, no, sa mga sa mga negosyante natin dyan sa loob, no. Pasensyaan nyo na taon kayo sa maulan at ma na panahon, no. Ma mabagyo, mabagyong panahon. Kaya pasensyaan nyo kung ang iba dyan sa inyo ay hindi naka, no? Hindi nakabawi sa kapital, okay? So wala tayong magawa dahil maulan, no? Tapos marami ng negosyante sa paligid ng plaza, marami kayong kompetensya. Yan. So ayan po mga busing, no? Magandang gabi ulit sa inyong lahat. Ayan, uh, brown out na naman tayo, pero importante, may kan tayo, may wifi, o, di ba? Ito ba yung yung wifi natin dyan? Ito, sandali ah.
Ah, sandali. Ah, diba? Tuloy lang yan. <laughs> Tapos yung ilaw namin, no? Oh. Yun lang. Emergency light. <laughs> Yan, panay pa kidlat. Malakas pa yung kidlat, malakas pa yung ulan. Ilang araw na po, no? Pero kaninang umaga, makuan lang, makulimlim lang, no? Hindi masyadong madilim, makuan. Makulimlim at umambon-ambon lang. Pero ngayong hapon, ngayong pagdilim na, nagsimula na yung ulan. So ayan po, shout out sa inyong lahat mga busing, no? Thank you, thank you sa parati niyong suporta. Kois Repair Tutorial, Idol, shout out sa iyo. Ayan, Isa Rugman, shout out, no? Shout out sa inyong lahat dyan. Sandali ah. Eh, hindi ko na makuan eh. Kasunod na lang tayo gagawa ng pang shout out na video natin. <laughs> Ingay pa ng mga aso ko. <laughs> Nag-iikan sila. Ah, class, ah, Sis Lailani, ayan, shout out po, no? Maria. Sandali, sandali. Eh, hindi ko makuan eh. Maria Ansay Vlog. Sandali ah. Ah, Maria Ansay Vlog, ma'am, shout out. Ayan. Sino pang iba? Yung mga natira na lang dito na hindi pa na-replyan. Easy Cooking with Iwin. Ayan, shout out. Clarita Mendunis, uh, Mendunis Stone Collection, shout out. Pinay Life Countryside, shout out. Padilim. <laughs> Importante may internet, di ba? <laughs> Ayan, si Idol Rodolph Boy Studio. Ayan, shout out. Ah, uh, ano ba yan? Si uh, Pututan Vlog, shout out na Kas Insano, tapos si Amigo Tonyo, Jomer, uh, apa, si, at saka si Amigo Jomer, no, shout out. Tapos kan si Ronald the Farm Boy, ayan, shout out po, no. Saida Vlog, shout out. Chris Mike Gimer, ayan, shout out, no. Busing Lisa Laurente, Ma'am and Ma'am, no, shout out. Ayan. Wilma's Music Vlog, shout out. Ayan, Jos uh, T V Vlog, Amigos, shout out. Ayan. Inken, no? Inken D I Y P H, shout out, idol. Ayan, sino pa? Yung mga natira na lang nandito, eh, nasa, nakakuan ko na yung iba eh. Na replyan kaya hindi ko na makita, no? Doon na sa main video ko po, sa analytics kasi ako nagpanagpan. So ayan po, no, sa inyong lahat, magandang magandang gabi, no? Sa mga negosyante natin dyan sa plaza, pasensya na hindi kayo nag sa mga hindi nakabawi, no, ng kan ng kapital sa negosyo dahil sa panahon, kunting tao, maraming kompetensya sa labas, compare mo sa loob, no? Tapos sa loob mismo marami ng kompetensya, tapos dito pa sa labas marami pang kompetensya, mura pa. <laughs> Yan, so magandang gabi sa inyong lahat at eh, maraming maraming salamat. Yan. Bye, I love you all. Update, update lang. <laughs>